Mahigit na sa isang buwan ngunit hindi ko pa rin titigilan ang paggawa ng mga video ng barya-barya at papel-papel sapagkat ito na ang naging pinakasimula ng aking channel. Inaamin ko na ako ay naging busy sa pag-aaral gayon din sa paggawa ng mga video ng ibang mga segment, kaya natagalan. Sa walang pagtatagal, ang kabanatang ito ay tungkol sa mga barya na aking binili sa lungsod ng Makati noong 2 ng Hunyo taong 2024 sa halagang 150 piso. Nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Ako ay hindi nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa videong ito. Ang unang barya sa videong ito ay nanggaling ng Taiwan. Sa harapan, itinatampok dito ang pinuno ng Kuomintang na si Chiang Ching-kuo. Ito ang kanyang ika-100 anibersaryo ng kanyang kapanganakan. Ito ay ginawa noong taong 2010. At sa likuran naman, itinatampok dito ang disenyong ito. 10 dolyar. Sa pangalawang barya, dumako agad tayo sa Timog Silangang Asya, Singapore. Sa harapan, itinatampok dito ang sagisag ng Singapore at ang nakalagay na Singapore sa apat na wika. Ingles sa ibaba, Malay sa itaas, Tamil sa kaliwa, at Chino sa kanan. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2006. Itinatampok naman dito sa likuran ang isang uri ng bulaklak na Periwinkle Blossom o sa siyentipikong pangalan nito ay Rochnera rosea. Isang dolyar. Sa ikatlong barya hanggang ika-6 na barya, nagmula naman doon sa isang bansang sikat sa mga templo. Thailandia. Itinatampok dito sa harapan ang dating hari ng Thailandia na namuno ng 70 taon na si Bhumibol Adulyadej. Sa likuran naman, itinatampok dito ang isang templo ng Wat Bechana Bophit, kilala rin sa Ingles bilang Tamabo Temple. 5 baht. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2005 o sa petsa ng mga Buddhist, 25, 48.
Parehong denominasyon muli. Bhumibol Adulyadej sa harapan. At sa likuran naman, Wat Bechana Bophit, 5 baht. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2008 o sa petsa ng mga Buddhist, 2551. Mayroong pagkakaiba sa kapal nito. Ang naunang issue ay mayroong higit na makapal na gilid. Samantalang itong nasa ibaba naman, yaong ikalawang ipinakita ko sa iyong baryang 5 baht ay manipis. Higher denomination. Makikita muli sa harapan ang dating hari ng Thailandia na si Bhumibol Adulyadej. At sa oras na ito, itinatampok naman dito ang templo ng Arun na makikita sa Bangkok, 10 baht. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2012 o BE 2555. Ang baryang ito ay halos kasing laki ng baryang 10 piso ng Pilipinas na inisyu noong taong 2000 hanggang noong taong 2017. At ang huling barya sa bidyong ito ay si Maha Vajiralongkorn, ang kasalukuyang hari ng Thailandia. Siya rin ay hinirang na ikasampung Rama. Itinatampok naman dito sa likuran ang monogramo ni Maha Vajiralongkorn. 10 baht. Ang taon ng paggawa nito ay taong 2018 o BE 2561. At nandito na ang aking base na datos para sa mga barya sa Numista kung ilan na ang mga baryang nandito sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga barya na aking binili sa lungsod ng Makati noong 2 ng Hunyo taong 2024. Ang pinakamaganda sa akin, hindi sa disenyo kung hindi sa halaga, ay itong 10 dolya ng Taiwan na nagpapakita sa ika-100 taong kapanganakan ni Chiang Ching-kuo. At magkita muli tayo sa ika-85 kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.